Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang loaf bread. So meron ako dito isang piraso. Ikakat ko lang ito ng paganito. <laughs> Ano? Pero pwede rin ang rectangular. Ikaw na ang bahala kakusina kung paano mo ito ikakat. Pero ang sa akin ganito lang. Ngayon naman, lalagyan natin ito ng tomato sauce sa ibabaw. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. The best itong inegosyo, lalong-lalo na sa mga bata sa school. Nako, tiyak na dudumugin ka nito. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na i-upload ko, kakusina. So napakadali lang nito ha. Ngayon naman, ito ang ating toppings. Ayan, isa ito sa mga toppings, ang siomai. Meron nang nabibili nito sa mga groceries at supermarkets. Ano? Bali, timplado na ito. Ayan. So, ang isang piraso ay ikakat natin sa maninipis. Ang isang piraso nito ay nakat ko sa 5. Ayan, pwede rin 6. Ano, depende sa laki ng siomai na iyong bibilhin. Ang pagkakabili ko nitong siomai ay 100 pesos, 30 piraso na siya. O diba? So ayan, ganun lang kasimple kakusina. Ilalagay mo lang sa ibabaw. Luto na ang siomai, kaya hindi na kailangan pang masyadong lutuin pa. So meron na akong mga ginawa. Ayan. Ayan. So ngayon naman ay lalagyan natin ito ng cheese. O diba? Ilan lamang ang ingredients? 1, 2, 3. Ayan, o diba? Yan, pwedeng melting cheese, pwedeng ordinary cheese. Para naman sa maaanghang, pwede mong lagyan ng chili garlic sauce. Ayan, meron akong ginawa dito. Ilalagay ko na lang ang link sa comment section. Ayan, o diba? Napakasarap nito kakusina. So ito ay ating i-bake or ito-toast, hindi i-bake, ito-toast sa oven or sa kawali. At ito na nga kakusina ang ating siomai pizza. Bali ito ay tinost ko sa oven, o diba? Ngayon, para mas malinamnam at maganda tingnan, nilagyan ko ng basil, dried basil leaves. Pero kung wala kayo nito, pwede rin hindi lagyan. O, diba? Dagdag rayandayan. <laughs> Ito naman ang aking tinost sa kawali. Kung wala kayong oven, pwede dito. O, diba kakusina?
Kaya ano pa ang hinihintay mo? Gawin mo na ito now na, the best in negosyo. At syempre meron pa yang mayonnaise sa ibabaw. Maraming salamat, kakusina!